Actor. Tapos sumunod nanalo si Jodi Santa Maria. So, nag-o-open na talaga sa, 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 sa Asia yung mga actors.
Right. Parang nagiging suki si Arjo, ah, ng mga Asian Regional Award giving bodies, ah.
Parang gano'n na nga. <laughs> Yes, thankful kami, grateful kami doon kasi napapansin at napapansin kami pag gumagawa siya talaga. Kasi magaganda talaga yung mga material. Ano yung, yung napupunta kay Arjo. So, ginagalingan din naman niya, kaya talagang pwede, pwede siyang manominate. And thank God, eto na nga, nominated siya sa Asian Academy Creative Awards sa October eight and nominated naman siya sa Busan ng, uh, no, I'm sorry. Itong Busan, October, uh, October six, seven, eight, nominated siya dito. Tapos yung Singapore naman, nominated siya ng December seven.
Anong, ah, Asian, Asian, ano yun? Asian Awards. Asian T V Awards or something.
Yes, sa December seven, yes. Parang gano'n. So, di ba?
Wow, yeah.
Nakaka yung Asian Creative Awards, sa October yon. Ay, no, sorry, sorry.
Okay.
Yung Asian Creative Awards, sa ano yun, December yon.
Okay, okay. Yung sa Busan, ano yun?
Etong Busan, ano ba, ah, hala, <laughs>
Okay. Mamaya, pag naalala mo na.
oh, yeah, oh, yun yun, nominated din siya doon.
So, dalawang award-giving bodies.
Yes, dalawang, dalawang nominate, ah, dalawang best actor niya, Asian.
Nung first time mong narinig yung nakuha niyong awards for the national ng Asian Academy, asan kayo nun?
Yeah.
Anong reaction ninyo? Paano niyo nakuha yung balita?
Si Arjo nag-text sa akin, "Mami!" So alam mo na, "Mami, mami siya ng mami." Sabi ko, "Nak, bakit?" Nominated siya. So sabi ko, wow. Wow. Kasi para, para ma-nominate ka, national winner ka at ma-nominate ka doon sa Busan at sa, sa Singapore, ibang bagay, ibang, ibang klase yon. Nakakatuwa yon. Tapos mga kalaban mo, iba-ibang bansa, di ba? Gusto namin mga artista yun eh. Alam mo yun.
Hmm.
Tapos nakukuha niya, syempre, di ba? Bilang ako, bilang nanay, pumapalakpak ko sa So tuwang-tuwa siya. Kahit siya, hindi siya makapaniwala kasi lagi siyang nagsasabi na, lagi siyang nagsasabi na, "Mami, ginagawa ko to dahil passion ko to, hindi para kung magka-award bonus."
Ayan.
Hindi siya yung gagawin ko to para magka-award ako. Eh, nagkaka-award yung bagets. Bagets na. <laughs> Ayun.
Congratulations. Rose, may katanong ka ba?
Talaga talaga <unintelligible> ayan. Eh, kasi baka natanong na. Anyway, this
Sige lang.
Teka nga, sa...
this sa Monster, parang ang alam ko parang, ah, partner ba kayo, Miss Ibyang and Miss L T?
Yes, partners.
Kumusta? Okey.
New partnership <laughs> namin na bali meron pa rin kasi kaming kasama na isa pa, yung A K K Films Inter-
Hmm.
Yes.
International. Tapos yung Nathan Studio, yun yung kay Sylvia with Ria and the family, and then ako.
Ay, bongga. So, bakit kayo nag-come up dito? Kasi let's face it, 'di ba, ngayon parang ang hirap pa rin talaga mag-sell ng movies sa cinema, pero ito yung pinasok ninyo. What made you, oh, decide or what motivates you na i-push 'to?
Oh, ako unang-una, napakaganda ng pelikula. Um, yung director nito is uh, critically acclaimed sa Japan and uh, sa, sa ibang countries din.
Japan.
So, uh, unang-una sa amin yung film, okay, na gusto namin mapanood ng marami. Yun yung, yung desire, yung na sana maengganyo yung mga tao. Kasi talagang uh, parang gusto namin ipaalam sa kanila, sana yun yung come on sa kanila, na, mal- na tulungan kami na mapanood nila.
So mula nung napanood nyo sa, anong mula nung Cannes, hindi nyo na pa napapanood?
Napanood na
Napanood
Hindi,
namin dito.
Ah, napanood nyo na.
pumipila dito na kasi pumipila
<laughs>
Dito na.
kami doon.
Dito na.
one, one A M, two A M, nakaabang na kami, kumuha ng tickets.
Na-slot? Ah, okay, okay.
Wala talaga. So na, tapos lahat na nakakapanood, sinasabi sa amin, panoorin nyo, panoorin nyo,
Talaga?
Panoorin nyo, panoorin.
panoorin nyo. So sabi, ano klase pelikula yon? Bakit lahat sinasabihan kami? Tapos biglang, Best Screenplay sa Cannes Film Festival
Best screenplay pala siya.
Ay, bongga.
twenty twenty-three. At ang gumawa ay wala namang iba kundi si Kore-eda Hirokazu. Oh my God, magaling yun na director, writer, magaling siya talaga. Pag sinabing Kore, eh, Kore-eda, ay iba yon. Iba siya, iba siya.
So hi so after Japan, dito pa lang siya pinalabas na country?
Magaling siya. Dito pa lang siya, yes.
This is the first
Ah, okey.
Yes.
Southeast Asia screening.
Oo.
Parang, oh yeah.
Oh, wow.
Pero tama ba, hindi 'to yung first movie niyo na nag-release kayo ng ganito na foreign film?
First time to ng Nathan.
Ah, first time pa lang ngayon, okey.
Yes, first time.
Tapos may naka-line up pa raw na
Yes, uh, December, ah, November.
December, November twenty-nine, meron kami.
November twenty-nine. Meron
Ah.
So, iba-ibang bansa, Japan pa
na ulit.
Iba-iba sa, ito meron kaming English, di ba?
rin?
Merong British, merong ganon.
Um,
Iba-iba. Japan ngayon. Kasi nagkataon talagang na-in love kami, pareho. Nung nakita namin dito, napanood namin, ay, sabi namin, parang alam namin mahina ngayon, di ba, mano?
Yun nga eh, pero oo.
Pero kasi kami, nanini, ako naniniwala ako na pag maganda yung material mo, alam mo, ma- papanoorin eh. Pag maganda, yes.
word of mouth.
Yun na, at naniniwala kami na ang ganda-ganda ng pelikula namin.
Habulin nyo, habulin nyo.
Oo, tama.
Yes.
Ganon.
Laban lang. <laughs> Huwag tayong give up, di ba? Kasi kung give up tayo pare-pareho mga producers, walang mangyayari sa industriya natin.
Okey.
Di ba? Kailangan nating iangat lahat pare-pareho.
After this, meron na naka-line up. Yes,
November
Yes, oo.
November twenty-nine.
twenty-nine. November twenty-nine, at yun ay
<laughs> Action?
kay John Woo.
John Woo.
Ah, so ano siya,
Ayun, sorry naman.
<laughs> Yes, yun yung ano naman
ah
Ah, yun na nga.
namin.
So, kumbaga dito parang
<laughs> Puro yung director namin, mga, uh.
Ah, oo.
tama ba kayo yung mga distributor dito,
Um,
Yes, sa Pilipinas, yes.
tama? Pero kasi nagpo-produce din naman kayo ng local films, 'di ba?
Yes.
So hindi po pwedeng sabihin ng halimbawa sabihin namin, "Ay bakit gano'n foreign film ang inaano nila hindi local."
Okay, ganito kasi yon.
So yun.
Ang Nathan talaga is gusto, from the start, ang gusto namin mag-produce.
Mhm.
Para maipakita din talaga. Ang dami na kasing andun na yung mga ibang Pilipino abroad na ang gagaling, di ba? Pero naniniwala kasi ako, tsaka mga anak namin, tsaka si Miss L T F, Lorna, na marami pang mga Pilipinong magagaling umarte na pwedeng madala abroad, na alam niyo, showcase yung, yung talento ng mga Pinoy. Magagaling kasi Pinoy eh. So ngayon, ang, na, na-start namin talaga is like Topa, tapos Cattleya.
Oo, tama. Ayun nga. Oo.
Maraming naka-line up sa, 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 sa Nathan ngayon. Ah, and habang nandun nga ako, bentahan dun tsaka bi-, bilihan, bentahan. Ganon. Parang magbebenta ka, pwede ka rin bumili. So sabi ko, bakit hindi? Bakit hindi gawin ng Nathan? But I will make sure na yung dadalhin namin ditong pelikula is de kalidad. De kalidad na ganito na lang, panoorin nyo na lang Koreeda. Panoorin nyo na lang ang Monster. Kung ano yung gusto naming sabihin sa inyo.
So, ano ang mo kasi 'pag sinabi mong monster, ang dating sa'min parang, naku, horror ba 'to?
Oo.
So, hindi pala siya horror?
Ah, mamaya, mamaya.
Hindi. Talagang wait lang, okey.
<laughs> Mamaya. Mamaya siya, mamaya siya.
Mamaya.
Again, I would like to acknowledge the presence, of course, of our producers.
Family drama.
We have